Happy gloomy Thursday, everyone. Gloomy, guys, kasi mukhang ewan ko kung dadaan ba yung bagyong Pepito dito sa Cebu or ano ba. And happy, happy birthday to the man of my love, to the man of my life. <laughs> Sorry, Daddy Glenn. Birthday niya today, guys. Happy birthday to you, Daddy. Ang wish ko sa'yo is that God will give you more and more good health kahit na you just turned 57 today, and that more success in life. Yun lang naman talaga, guys. Good health and success. No, na na! So, aalis kami ni Daddy, guys, because marami kaming errands today. Naka-leave din pala ako today, guys, and iniwan ko lang na lang namin yung labada namin. Pipick upin yan ng ano, yung suki namin na laundry kasi hindi ko talaga kaya. Wala kasi akong washing machine din, guys. How I wish na magkaroon ako ng washing machine para sigurado talaga nang walang maiiwan ba, walang mawawala sa mga gamit namin. Pero for now, medyo wag na muna. Hindi na muna yan yung priority ko. Pero anyway, meron namang suki kami. So far, parang wala na namang masyadong nawawala sa mga gamit namin. Unlike talaga dati, guys, na rampant talaga dito sa kabila, oh. Ang dami talaga. Daming nawawala. Kasi yung suki namin dati is dito lang sa Deca. Kau? Asa imo katong red? Kunin ko daw muna yung hats namin, guys. Kasi nga, baka umulan. Lagay ko lang kayo dito, ha. Ayan. Andyan na kayo nakapatong sa aming planggana. <laughs> Ayan. Welcome back. Eto, dala-dala ko itong mga hats namin. Caps, mga caps pala. Para hindi kami maulanan if ever ba. Although may payong naman kami sa sasakyan. Pero alam niyo na, for safety reasons.
Balik na sa lagi itong anak ni Noy Remy. Ay, How about that?
Kita ka?
Ang shades niya. Ganda ba? Ah. Happy birthday, Daddy! Mwah.
Thank you.
So, ano yung wish mo sa iyong birthday?
Everything. Positive.
So, yun na nga. Ang wish namin sa kay Daddy is good health. Kasi 57 na ba siya?
Ang sa akin lang, secret.
Gago. And then, ano guys, yun lang. Mairaos namin every single year na buhay kami, guys. Kasi, nun sa mga relatives namin na nangamatay na guys, it made us really realize how short our lives are, gyud eh. As in, super, super short. Hay nako, hinihingal ako guys 'cause I'm so full. Sarap ng ulam namin today, buyag. Ininit ni Daddy yung ulam namin a couple of days ago. Yung nilatang baboy. And then, ano, pinaresa niya ng ham ba yun, Dad? Hamonada?
Okay.
Was that the Hungarian?
Hungarian.
Yeah, tatlo na lang yung natira <laughs> kasi ang dami kong nakain. And then, so ang first stop namin ngayon guys is Tri J and then mag-grocery kami. And then uuwi. Kasi si Kian, uwi yun mamaya. So, iniwan ko na lang yung key doon sa labas para at least si Kian hindi siya mahirapan umuwi. Kasi medyo makulimliman. Wala ba yung dalang payong yung batang yun. Pero nagdato siya pretty da, of course, di ba?
Oo.
Yun. Nagapatag tubig?
Uy, laos dudong.
Agoy.
Saon man nila.
Tuguna yung tao nga kuha, ipakuha lang dito.
Sudlon.
Oh, ay nabi. Yan guys. So guys, I'm back. So, chinarge ko na tong gimbal ko ng 3 to 5, 3 to 3 and a half hours. And tinuruan pala ako guys ng anak ng cousin ni Daddy. Kasi may gimbal din siya ba dun sa Bohol. Tinuruan niya ako kung paano gamitin. Kasi I notice kapag hindi pala naka-on yung Bluetooth ko, hindi siya gumagana. As in, bumabalik lang siya. Nagtutulembang siya ba? Yun pala kasi kailangan kong i-turn on yung Bluetooth ko. Kasi may app pala to guys. So kung gusto kong mag-zoom, ito yung gagamitin ko. Ito yata yun. Ah, hindi siya nag-zoom. Paano ba yun? Ay, basta.
Yan. Okay. Hindi muna ako naligo, guys. Hindi ko binasa yung buhok ko kasi nga kagabi naligo na ako ay nabasa ko na to. But mamaya mag-half bath na lang ako. Kasi today, guys, we will be going to have another dinner. But this time, hindi kami sa restaurant. But kagabi pala, guys, hindi ako masyadong nakapag-vlog. But meron namang mga clips. Isasali ko na lang siya siguro, guys, today sa video kong to. Kasi konti lang talaga yon. And together with the pictures that we took with the family, with the fam bam. So nagpunta kaming mag-anak sa Etas Restaurant. Andyan lang yan sa Paseo Arcenas dito sa Banawa. So doon kami nag-dinner kagabi. Sina Ken Pai, sina Mamili and Daddy Joe, of course. Kasi kasama talaga yung dalawang yan, guys, mga seniors namin. Much as I want to tag along din sa side ko, sina ate, magastos na rin kasi, guys. So, okay na rin yun. So, kami na lang. And then, ngayon ngang gabi, guys, is pupunta kami kina Mamili kasi nga today din naman talaga yung birthday ni Daddy Glenn. Then, mag-ano kami, magsisindi kami ng kandila. Dadaan muna kami sa church ng Mohon. Then, magsisindi kami ng kandila, guys, for this birthday boy. And then, pupunta na kami sa TRI J. Kasi kahapon nung nagpunta kami doon, ang dami nilang customer. So ngayon, kasi nga guys, di ba nagpa-align kami a couple of weeks ago, pero may napupuna si Daddy na merong hindi pa rin siya masyadong align sa isa sa mga tire. So babalikan namin yon kasi within warranty pa naman kami sa TRI J. So yun ang una naming stop and then mag-grocery lang. And then after, uwi na kami para makapagpahinga din. And then later tonight or around mga 4 to 5, aalis kami. Doon naman kami magdi-dinner kina Mamili and Daddy Joe. So yun lang muna ang ganap namin for today. Namatay yata kayo, guys. Salita ako ng salita, wala na pala kayo. So, naka-off ko dito sa loob kasi ang init sa labas. May nauna pa sa amin, guys. So, susunod na kami. Anyway, back job lang naman to sa amin. Kasi nga may nanonotice si Daddy na kinakabig siya sa right side ng sasakyan. So, kinailangan talaga niya yung ipa-fix. Maraming tao because maraming sasakyan because it's a Saturday na naman. So, expected talaga yun. Pero buti na lang na-prioritize din kami. So, after nito, guys, mag-grocery kami ng konti. Hindi ako mag-grocery ng marami kasi nga pag 15 kasi, guys, marami akong babayarin. So, konti lang talaga. Wala akong mga incentives. Yun. Kaya tipid-tipid lang.
Si Daddy.
Kini ato ipuli mas na ma. Ha? Hindi kayo.
Black na? Black ato ipuli, di na silver.
Kuan ini mura siya kuan.
Daming tao dito guys. Ito talaga yung isa sa mga paborito kong t-shirt. <laughs> Nabili ko lang to online. As in, gusto ko siya. Napakagaan kasi niya, cotton. Dalawa yung paborito ko guys. Yung gray na shirt. Eh, ang dumi-dumi pa kasi guys, kaya pinalabhan ko muna. Speaking of dumi, iti-text ko muna yung laundry guys na ipipick up na lang yung ano namin laundry. Sandali lang. Guys, update kay Jackie. Kay nailangan daw i-rotate. So, magkabilaan ang papalitan na tires. Kasi daw baka may disalignment kaya hindi na talaga siya 100% na ma-align. So, kapag ni-rotate nila daw, baka maano pa, ma-fix. Ang problema nito, may bayad ang pag-rotate ng ano, tires. So, gagastos na naman ako dito, guys. Kung kailan konti lang yung budget ko. Talaga, eh. Pero wala tayong magagawa. Kasi hindi talaga pasok sa standard ni Daddy yung ano, yung pag-align sa kanila. Parang kinakabit talaga siya sa kabilang side. So, wala tayong choice. For the meantime, mag-i-edit muna ako ng vlogs ko kahapon. Hindi ko na lang pala siya i-insert dito guys, yung ano namin, ganap namin kagabi. Separate ko na lang yun guys. Okay? So guys, tapos na yung pag-rotate. Hindi na kami pinagbayad guys, pero magtitip si Daddy ng 200 dun sa gumawa. Kasi maikog po siya guys ba. Alam mo naman to si Daddy. Basta sa ibang tao, ano talaga siya. Maawain and maikugon. Ako guys, dili ko nga na guys. Labi na ka ng mga manicure, pedicure. Tip guys, I seldom do that. Mga tupi sa buhok. Why? Because alam ko na may sweldo sila. So, extra lang yung tip ba. Pero kung wala talaga akong pera, hanggang pangbayad lang, wala. So, ayan na si Daddy. So, alis na kami guys. Oh, makulimlim yung araw guys. Wala talagang sunlight. Dito na si Jagjag ko. Salamat ha.
And true enough guys, masama na talaga yung panahon, umuulan na. So
Okay, na naman, sud naman.
Magmamadali kaming mag-grocery dito and susunduin namin si yung bata, si Kian, para hindi siya mabasa sa ulan. Good luck sa araw na to. Sus, timing naman na birthday ng pares ko eh. May bagyo. Ay nako. Sana safe tayong lahat. Guys, done with our groceries. Hindi na ako nag-vlog guys kasi pinagbawalan ako ng gwardiya doon. <laughs> So, after namin doon guys, dumaan kami dito sa yung may Sa likuran ng subdivision ni Kuya ba or sa baba.
Talikuran.
Kasi may nagbibenta doon ng mga utanon, mga ganon. We used to buy them gulay o we used to buy bigas sa kanila pero medyo mahal yung sa kanila, 63. Oh no, 320 daw yung 5 kilos ng conchita. So, doon na lang daw kami sa neighbor namin, sabi ni Daddy. Kasi nakabili pala siya a couple of days ago. Worth 60 pesos lang guys yung conchita na orange. So, mas mura sa kanila. So, diretso kami ngayon sa Robinsons kasi may binigay kasing pangregalo si Daddy Joe na money kay Daddy. Gusto niyang bilhan ng ano, yung sarili niya ng t-shirt or kung ano man yun na isusuot niya tonight. Kasi ito nasuot na niya kagabi eh. And ako yung maglalaba nito guys kasi baka ma-shrink to dun sa ano. Kasi maglalaba naman talaga ako tonight sa or tomorrow sa ano uniform ni Kia na sinuot niya today. So, punta muna kami ng, ay hindi, Robinsons, Gaisano pala. Kasi mas marami mapagpipilian si Daddy sa Gaisano. And baka doon maka-vlog na ako guys. Guys, I'm back! We're back guys. So, kagagaling lang namin, palabas na kami sa Gaisano, Tabunok. Dito kami nakabili ng t-shirt ng Mokong na to. Ayan yung birthday boy namin. Jag to siya guys na brand. And gustong gusto ko kasi navy, parang old navy siya na color. Parang ano ba yan? Basta Old Navy. And then bumili din ako guys.
Bottle green.
Bottle green. Bumili din na pala ako guys ng coordinate ni Mami. Yung pang-uran niya ba, yung mother-in-law ko kasi she has been asking for that and she has been looking kung saan siya makaka Bili ng ganyan.
Bili.
So may nakita ako, isa lang kasi yung iba hindi masyadong maganda yung kulay. So yun lang, isa lang yung binili ko sa kanya. At least nakabili din ako ng <laughs> coordinate sa kanya. Yung Mami Bessie ko naman kasi guys, marami naman siya mga dusters na nabili ko na. So pera lang yung ibibigay ko kay Mami Bessie ko. And then, Ano ba ba? Ngayon is diretso na kami sa, ay, bumili din pala kami ng lights, Christmas lights, guys. Do wala kaming Christmas tree. Ilalagay namin to ni Daddy sa aming bintana sa baba para magsilbi siyang ilaw ng aming tahanan, guys, ngayong Kapaskuhan. Kasi nga, alam nyo naman, di na kami kompleto. Kulang talaga, guys, ng isang tao or dalawang tao sa buhay namin. Pero life must go on. We have to think of the positive things na lang and hindi na dapat mag-isip pa ng mga kung ano-ano kasi alam ko naman that they are in a better place naman and a better position. So, kampante na rin kami, guys, na ano ba, they're safe. So ngayon, guys, is papunta kami sa Saint Scholastica or sa school ng anak ko. So sunduin na namin si Kiang Kiang. Although 12 pa daw yung out nila. Pero mas mabuti na yung kami yung mauna. Kasi guys, umuulan kanina and ayaw ko rin mabasa yung anak ko ba, kawawa naman. Last day niya of exams Nila this today.
Exam.
So balik naman sila by Monday. So gusto ko na ano, safe siya pag uwi. Eh wala siyang dalang payong, 'di ba? So parang ano lang, ang dala lang niya is ballpen tsaka pamasahe niya $15. Kawawa naman. Dinalhan din namin siya, guys, ng shawarma kasi kumain kami pala ni Daddy ng shawarma and we drank lemonade. Lemonade yung kini-squeeze talaga na lemon. Yun na. Kasi healthy. Pang healthy healthy, guys, ba. And then of course, less sugar lang yun, guys. Kasi hindi pwedeng maraming sugar. Alam nyo naman ang ating mga diabetes and all. So yun ang magiging ruta namin ngayon ni Daddy. And then afterwards, dadaan kami sa may bigasan. Doon kami bibili ng 5 kilos of rice and ano, yung karne or ano, sa next na lang yun. Kasi marami pa. Para balak kong bumili ng isda talaga, guys, kasi namimiss ko talaga yung fish. But we'll see kung ano yung mabibili namin.
Isda na lang siguro.
Oh, isda, no? May baboy pa naman kami. So, isda. Then, yun na. Yun na, guys. And then, mamaya, hindi namin dadalhin si Jaggy. We will ride with Ken Pai's car. And then, dadaan daw muna kami, guys, sa Sa Pink Sisters kasi yung Oo, yung church din, yung kumbento na yun, guys, doon talaga sila nag-o-offer ng itlog.
Pink. Birthday ko.
And since birthday ni Daddy ngayon, oh, ayan oh.
Pero hindi ko offer yung itlog ko.
<laughs> Pero hindi niya i-offer yung itlog niya, guys, ha. No, no. Sa akin lang yung itlog niya. <laughs> <laughs> So,
Joke, joke, joke!
So mag-offer lang kami guys para sa mabuting kalusugan ng aking asawa na nag-turn ng 57 today. So I might siguro magba-vlog ako ng panibago guys pagdating nila Papay mamaya para hindi na to masyadong mahaba. So I'll end my vlog for these clips kasi masyado na tong mataas na to, mahaba na to. Ha, Dad? Mag-vlog ta later.
Yes.
O, sige. I'll see you guys again on our next video, guys. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng
Mahal ko kayo. Kasi mahal kayo ng Panginoon.
Panginoon. I'll see you guys later.